Try namin bumaba. Ayan. Tingnan natin kung kakayanin namin dalawa.
Kaya lang ang init.
Pabalik. <laughs> Kasi matarik talaga to guys dito sa Lumampao Viewdeck eh. Matarik talaga yan, no? Uh, may bumababa din ditong motorsiklo eh.
Uy, hindi ganyan ang tamang pagbaba. Iikot ka dun sa malayo. Puta, galis ka.
Ayan.
Yan.
<laughs>
Kukurbada tayo. Parang hindi masyadong matarik.
Ayan.
Kaya pala na ito.
Ah.
Oo nga, dapat puta ina ka.
Ngayon lang ako nakarating dito pero lagi ako nakakarating.
Kasama natin si Paps Kikay, kasama natin si Paps Joel. Ayan, subukan natin bumaba dito. Meron pa mamaya doon sa kabila yung one thousand five hundred steps.
Oo. Doon sa kabila naman.
Ano ba?
Hindi ka dyan bababa doon sa banda doon.
Ah, pag ganun.
Oo.
Ah, sigsag.
Siyempre.
Ah, sigsag pala.
Eh di dyan, pag dyan ka bumaba, di nasubsob ka na dyan.
<laughs> Eh, ba't parang ang bilis natin? Dahan-dahan lang, ayan o. Ayan, enjoy mo na yung uh, araw na ang iyong kalayaan.
Gala.
<laughs> Araw ng iyong kalayaan. Ayan, nandito ka sa Lumampao Viewdeck. Ayan, ang Cuenca, Batangas. Ayan o. Yun nga lang, medyo mainit.
Oh, hot. Very hot. Very hot, very hot. It's hot.
Kung mangingitim tayo dito, Paps Kikay.
Puta ina ka pa.
Ganda ng lugar. <laughs> Ay, grabe. Pwede mo tayo magpahinga muna. Ayan. <laughs> Ayan.
Oh, lakad, lakad.
Nalakad. Pagpababa, okay lang yung pagbalik.
Ah, hanggang dyan lang pala.
Oo, ganun lang yun.
Okay.
Oh.
Dead end na talaga hanggang doon.
Oo.
Sinarhan na talaga.
Oh, tapos may picturean mo ako doon, nakatalikod sa dagat, adjust dito.
Oo nga, no? Bakit, bakit nga ba sinara yan?
Doon ka.
Wala, hindi na tinuloy.
Ah. Dapat paikot yan eh, di ba?
Lusong sana yan sa ano?
Pababa, saan ah?
Hmm.
Dagat.
Ah.
Ah, kumurbada yata doon.
Wala, hanggang dyan lang yan.
Oh, doon ka, doon ka. Doon ka.
Saan?
Pipicturean mo ako.
Okay, ayan, nandito na kami sa pinaka-dead end. Ayan, galing kami doon sa tuktok. Apat lang kami ngayong oras na to dito, guys, oh. Kasi medyo mainit. Siguro mamayang hapon pa yung ibang mga turista rito. Ang oras natin, alas onse singko ng tanghali.
Uy! Baka maano?
Okay, tabi-tabi po.
Ha? Nakakatakot.
Ayan.
Huwag kang gumanyan dyan.
Okay, ayan, babalik na tayo. Paakyat na kami. Sana hindi kami hingalin. Pero dahan-dahan lang. Kaya yan.
Yung na ito may picture.
<laughs> Ay, grabe. Pwede mo tayo magpahinga muna eh. Ano? <laughs> Ayan.
Oh, lakad, lakad.
Nalakad. Pagpababa, okay lang yung pagbalik.
Ah, hanggang dyan lang pala.
Oo, ganun lang yun.
Okay.
Dead end na talaga hanggang doon.
Oo.
Sinarhan na talaga.
Oh, tapos may picturean mo ako doon, nakatalikod sa dagat. Adyan sa poste.
Oo nga, no? Bakit, bakit nga ba sinara yan?
Doon ka.
Wala, hindi na tinuloy.
Ah. Dapat paikot yan eh, di ba?
Lusong sana sa ano?
Pababa, saan ah?
Hmm.
Sa dagat.
Ah.
Ah, kumurbada yata doon.
Wala, hanggang dyan lang yan?
Oh, doon ka, doon ka. Doon ka.
Saan?
Pipicturean mo ako.
Kumakain pala yung uh, malaking langgam ng ano guys, oh.
Sinabihan mo siya may bigyan.
Dalandan. Ang sinisip-sip niya, oh.
May favorite sa amin linya.
Oh, yan, kitang-kita, oh.
Ayaw ko ng gayang mistiko, anak ko.
Ayan. Ayan.
Uy, gawin, may favorito sa amin linya. Alam mo, Oo.
Yung langgam na kulay itim.
Gusto ko yung
Ayan, sarap na sarap siya sa katas nung ano, nung dalandan.
pagka ano na, ibibigay wag lang siyang pangungunahan.
Ayan, oh.
Hindi dati ako libanog. Nung nakaraan ako may sakit, hindi ako lumiligtas ng araw, pumasok ako.
Sige, kain. Shout out sa iyo, langgam. Ito ang ganda ng orchids. Ayan dito, napakaganda ng bulaklak. Ito ang bango-bango, ang ganda-ganda ng bulaklak. Ito ay bulaklak ng orchids. Ang bango-bango, ang ganda-ganda, ang ganda ng bulaklak.
Tila ulan na bumubuhos sa iyong mga mata. Mistulang hangin ang damdaming pilit na mawala. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Gusto mong lumaya, ngunit di mo kayang labanan ang damdamin at sabihin ayaw mo na. Gusto mong lumaya para di na sana masayang ang damdamin, di Na may babalik pa. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Ngayong ika'y malaya, ikaw ay liligaya. Matatakasan mo na ang pagluha. Ngayong ika'y malaya, mundo'y makikita. Wala.